Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang kasalan nina Sunshine Cruz at Atong Ang. Ayon sa usap-usapan, sina Sunshine Cruz at Atong Ang ay sekretong nagpakasal. Inilihim ng dalawa ang kanilang pagpapakasal para umiwas kay Gretchen Barretto. Matatandaan bago pa man ang relasyon nina Atong Ang at Sunshine Cruz ay naunang nakarelasyon sina Gretchen Barretto at Atong Ang. Kaya nang malaman ni Gretchen Barretto na sina Atong Ang at Sunshine Cruz ay may relasyon ay galit na galit si Gretchen Barretto kay Sunshine Cruz. Matatandaan na nauna nang kinumpirma ni Atong Ang ang relasyon nila ni Sunshine Cruz. Magkarelasyon sina Atong Ang at Sunshine Cruz, kinumpirma ng negosyante. Ang kumpirmasyon ay matapos mag-viral ang mga video clip ng paghalik nina Sunshine at Atong. Sa isa sa mga video, makikita si Sunshine na naglalakad papunta kay Atong at hinalikan ito. Sa isa pang video, si Atong Ang lumapit sa aktres para sunduin. Kinumpirma mismo ni Atong Ang sa Bilyonaryo News Channel na may relasyon sila ni Sunshine Cruz, broadcaster Pinky Webb said on Bilyonaryo News Channel. Si Sunshine ay dati nang may matagal na relasyon kay Macky Mathay, at nagbukas tungkol sa breakup noong twenty twenty-three. Ikinasal din ang aktres kay Cesar Montano, ngunit naanal ang kanilang kasal noong twenty eighteen. Patuloy ang pagsasama ng dating mag-asawa kasama ang kanilang mga anak na sina Angelina, Cheska, at Sam. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.